Ang astig naman! Wow, ang laki ng lollipop na yan!
Hindi mo ito maipasok.
Hipnotisin natin siya. Magandang ideya iyan. Tingnan mo itong lollipop. Oh, napakaganda nito.
Tingnan natin kung gumagana. Ang galing! Mga babae, tara na!
Narito ang aking ticket.
At narito ang akin. Ilalagay ko ito dito.
Hurra! Nakarating tayo sa sinehan.
Oo, makakakain ako ng candy. Ang sarap.
At iinom ako ng Coke. Cool na pelikula.
Ano? Anong nangyari? May tatlo akong ticket. Mga babae.
Nahipnotismo mo ako?
Makakalabas ka na dito sa isang segundo. Mas mabuti.
Manonood ako ng ibang pelikula.
Nakakatawa ka?
At maglalagay ako ng espesyal na tanda na hindi ka pwedeng magdala ng pagkain dito at inumin din. Hindi ko hahayaang may manloko sa akin. Yo, hey,
Yo, narito ang aking ticket.
Anong ginagawa mo? Ngayon pwede ka nang umalis.
Oh, kailangan kong itago ang pagkain ko.
Oh, may libro ako.
Oh. Alam mo ba, magandang taguan yan. Magpuputol ako ng parisukat sa loob. Ngayon ilalagay ko ang aking french fries at nuggets doon. Magbihis na parang nerd. Mas mabuti kong ilipat ito. Magaling! Papayagan niya akong makadaan. Oh, may duelo. Hahaha, oh. Tingnan mo itong lola. Kailangan ko talaga ang mga salamin na ito.
Umalis ka dito.
Kamusta? Narito ang aking ticket.
Patingin nga ng libro mo! Oh, mahilig ka magbasa? Ang bait mo naman. Sige, papasukin kita, matalinong bata. O baka naligaw si Lola. Sundan mo ang tunog. Tigil.
Oh. Ticket. Oh, salamat. Pwede ka nang pumasok.
Nakaisip ako ng magandang ideya. Oh, hindi masyadong nakakakita si Lola. Umupo ka at kunin mo ang iyong salamin. At sisimulan ko ng kainin ang sarili kong pagkain. Ang bango nito.
Oh, masarap.
Saan mo tinatago ang pagkain? Ha, nakita ko na.
Wow! Oh, iyan ay isang buong ahas ng mga merienda. Paano mo naisip iyon? Hindi ka pwedeng magdala ng pagkain dito. Ngayon, umalis ka na.
Oh, hindi. Anong gagawin natin?
Mga babae, salamat. Oo, ang gagaling ninyo.
Magpanggap tayong mga cheerleader niya.
Hoy! Totoong manlalaro ka ba ng football? Ipakita mo nga. Wow, galing.
Wow! May mga cheerleaders ka? Isang mahusay na grupo ng suporta.
Siyempre! Oh, maaari kayong pumasok. Magaling kayo. Paalam.
Magandang ideya iyon. Magbahagi tayo ng cotton candy sa kanya.
Huh? Well, salamat.
Ibabahagi ko ang aking cotton candy. Ibabahagi ko ang aking.
Sa totoo lang, hindi ko talaga gusto ang matatamis.
Tara, mag-enjoy tayo. Kahit gaano ko pa yan kalugin, lalabas pa rin ang mga merienda.
Ano mo ito itinago? Well, okay. Pwede ka nang umalis ngayon. Oh, tao. Ano ang kinatatakutan mo?
Oh, hindi! Saan ko maitatago ang aking gum? Kailangan kong...
Oh. Hoy, sandali! Pwede kong gawing kuko ang bubblegum.
Huh? Tingnan mo ang makukulay kong mahabang kuko. Kamusta? Heto ang aking ticket. Tingnan mo ang mga kuko ko.
Oh, napakaastig. Pwede ka nang umalis, Aman.
Iyon ay isang mahusay na ideya. Ngayon, makakapanood ako ng pelikula at kakainin ang mga kuko ko. Ibig kong sabihin, ngumunguya ng bubble gum. Wow, ang ganda ng berdeng ito at makakapagpalobo ako ng bula. Abala siya sa kabilang kamay. Kakain ako ng gum mula sa paa na ito. Oops! Ah, oh, pasensya na. Tingnan mo ang pelikula.
Aba, tao! Hoy! Sige, heto ang tiket. Hayaan mong suriin kita.
Oh. Merong isang bagay sa pitaka. Sige, ipakita mo sa akin. Ano ito? Oh, tingnan mo yan.
Ilan ang mga bagay na meron ka dito? Ngayon, pwede ka nang umalis. Saan ko ilalagay ang tsokolate ko? Itatapon din niya ito.
Oh, may naisip ako. Hoy! Ano? Hoy, nakatulog ka ba?
Oh, hello! Baka magising ka sa amoy ng chichirya. Magandang umaga. Sige, pwede ka nang umalis. Nakatulog siya. Nakakatawa yun. Oo, grabe. Sige. Oo, sino yon?
Medyo kakaiba. Sige, pasok na siguro.
Hindi ko pa kailanman nakita ang ganito.
Magaling! Naitago ko ang tsokolate ko. Hay, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay. Huwag kang matakot.
Ah! Maaari kitang bigyan ng tsokolate. Ayan na!
Usty.
At magkakaroon din ako para sa sarili ko. Ang sarap! Wow! Ang tsokolate ko! Ang weird!
Wow, mukhang maayos naman ang lahat. Kamusta? May pagkain or inumin ka ba? Sandali. Umatras ka! Ibigay mo sa akin ang iyong ticket! Ano? May Skittles ka sa ticket! Paano mo naisip iyon?
Ito ba ay isang regular?
Napakahigpit niya. Oh, oh.
Oh, alam ko! Pwede kong palamutian ang bag ko ng candy. Heto ang ilang Skittles. Wow, tingnan mo yan.
Oh.
Isang kamangha-manghang disenyo. Bagay sa aking mga hikaw. Tingnan mo ang mga bulletin na iyon. Well, pwede na akong umalis. Narito ang aking ticket.
Tingnan natin. Isang handbag. Titingnan ko kung ano ang nasa loob. Telepono lang. Hindi ito nakakain. Sige, pwede ka nang umalis.
Magaling! Salamat! Ang galing! Makakapanood na ako ng pelikula at makakakain. Narito ang aking gummy worm. Ang sarap! At Skittles, kamangha-mangha.
Gusto mo ba ng ilan, ha?
Gaya ng nais mo.
Astig! Well, handa na ang aking aparato. Isang salamangkero?
Oo, magsisimula na ang mahika. Heto ang aking ticket.
Ang galing niyan! Pasok ka na! At ikaw, walang pagkain! Kailangan mong ibigay lahat sa akin! Mga chichirya at tsokolate, ibigay mo na! Ugh!
Ay, hindi.
Saan ko ilalagay ang Fanta ko? Teka, ngayon, isa na akong magician at tatakpan ko ang Fanta ko ng sombrero.
Oh, pasok ka na! Isa pang magician? Sige. Hayaan mo akong suriin ang lahat. Sa ngayon, maayos naman. At ano ang nasa ilalim ng iyong sombrero? Aba, matalino yon, syempre. Pero hindi pwede. Humanap ka ng ibang tao na lolokohin. Kakaiba.